Okay, uh, magandang magandang araw po sa inyong lahat, mga minamahal ko mga kababayan. So muli po, nandito na naman po tayo sa ating programa, Reaction Mo, Birada Ko. So bago ang lahat, mga minamahal ko mga kababayan, uh, ako po ay nakikiramay ano, sa nangyari po sa ating mga kababayan sa lugar po ng Cebu, dyan sa Bogo City. Alam nyo, hindi po sa hindi po inaasahan na meron po mga kababayan natin na naapektuhan at maliban doon ang pinakamasakit, uh, meron pong mga nasawi na mga kababayan natin. So dito, uh, makikita po natin mga kababayan uh, yung kalungkutan nila. No, sino ba naman matutuwa? So nakita ko yung mga ginawang uh, tulay, nag-crack, hindi nakadaan yung mga series. Yung series, yun yung pangalan ng mga bus mula Cebu City, biyahe to Cebu, ah, Bogo. At isa din sa natuklasan natin, eto nga, medyo tumutulong yata yung uh, lindol. Marami po sa mga proyekto na nagawa dyan, lalong-lalo na doon sa City Hall. Oh, meron pong lumabas doon na pati yung poste ng City, ng City Hall mismo ng Bogo, nakita po yung kapalpakan, no? Na kung saan mas makapal yung palitada, uh, yes, kesa doon sa buhos. Di ba? Mas makapal pa yung palitada kaysa doon sa buhos. Mali po yun eh. Kailangan mas makapal yung buhos kaysa doon sa palitada. Ah, yung buhos ng poste, kung makikita nyo. Oh, ewan ko, silipin nyo po, makikita nyo naman po yan. Oh, tapos may mga, basta marami pong natuklasan, no? So, ganun pa man, uh, tayo po ay nakikiramay sa ating mga kababayan dyan po sa Bogo City ng Cebu. So, bahala na si Balicuatro, no? Dahil siya naman na ang uh, gobernador ng nasabing uh, probinsya. Pero ganun pa man, uh, alam ko si dating uh, Gobernador Gwen Garcia ay siyempre dahil uh, ang puso po niya ay talagang maawain, matulungin. Eh, natitiyak ko kahit hindi na po siya gobernador ngayon, eh nasa puso pa rin po niya ang pagtulong. Dahil ang pagkakaalam ko, dyan sa parteng Bogo, Bantayan, Medellin, eh mga tao niya karamihan dyan, no? Mga tauhan niya, mga ano niya, supporters niya. So muli kami po ay nakikidalamhati uh, sa inyo pong uh, pagdadalamhati uh, dyan po sa nangyari dyan sa Bogo City. Okay, tuloy po tayo mga minamahal ko mga kababayan, ay pag-uusapan po natin ha, ito pong uh, pinalabas po na post sa F B. No? Uh, base po sa ating uh, uh, kumbaga eh, nakalap na impormasyon, base po dito mga minamahal ko mga kababayan, <clears throat> sandali lang po ah. Yan, oh. Sabi po dito sa F B, ah, ma, tungkol po ito sa naging pahayag po ng COMELEC. Sabi po dito, tiniyak ni Commission on uh, uh, Elections, uh, COMELEC uh, Chairman George Garcia, Erwin Garcia, ngayong Martes, September thirty, kahapon po yun, mga minamahal ko mga kababayan, na nagpapatuloy ang investigasyon tungkol sa diumano'y pagtanggap ni Senador Chiz Is, uh, Francis Chiz Escudero ng thirty million mula sa kontratang uh, kon, uh, kontratistang si Lawrence uh, Lubiano nang siya ay tumakbo noong May twenty, two thousand twenty-two uh, elections. Ayon kay Garcia, personal nang nagtungo si Lubiano, uh, Pangulo ng uh, Centerways Construction and Development I N C, sa COMELEC office upang magbigay ng kanyang salaysay sa kanilang uh, ibinios o salaysay sa kanilang ibinigay na campaign funds para kay Senator Chiz na di umano ay ipinagbabawal sa ilalim ng uh, Omnibus Election Code. Okay. Uh, yun po ito, salaysay na po ito ni Garcia. Yun pong si Mister Lubiano na kontratista na nagbigay po ng uh, contr- uh, controversial uh, contribution na thirty million sa kandidatong si Senator Chiz Escudero. At syempre po, nakasagot na po siya o nakasagot na po siya. Pumunta po yung kanyang abogado na daladala yung affidavit niya at iba pang mga dokumento. Pahayag ni Garcia sa panayam na sa panayam sa Ted Failon and uh, D J Chacha sa True F M ngayong Martes, matatandaang matatandaan na mismong sina Senator Chiz at Lubiano ang umamin na nagkabigayan ng thirty million para pondohan ang campaign operations ng una ng una. Bukod dito, lumitaw rin ang naturang contri- contribution sa opisyal na listahan ng mga election donors na isinumite ng mambabatas sa COMELEC. Okay, ah... Uh, Ngayon, pag-usapan po natin yung mga mahalagang uh, punto po sa issue pong ito, mga minamahal ko mga kababayan, ano. Uh, so, pag-usapan po natin yung investigasyon ng COMELEC, no? Na kung saan po patuloy ang uh, pag-iimbestiga ng COMELEC tungkol po ah, ah, o dito kay Chiz Escudero, o na kung saan ay patuloy ang investigasyon ng COMELEC tungkol sa diumanoy pagtanggap po ni Chiz Escudero ng thirty million mula po sa isang kontratista. No? Ang tanong po, mga minamahal ko mga kababayan, ano at bakit kailangan na patuloy na imbestigahan si Escudero patungkol po sa pagtanggap niya ng thirty million ah, mula po sa isang kontratista? Ah, may paglabag po ba siyang ah, nagawa na kung saan ay dapat siyang managot sa batas? Yan po ang tanong, no? So, sasagutin ko po to, mga minamahal ko mga kababayan, no? Ah, para po sa akin, ang patuloy po na pag-iimbestiga kay Chiz, o, o dito kay Escudero, eh, dapat lamang po, no? Dapat lamang po. Eh, kasi, pera po ang pinag-uusapan dyan at maliban dyan, may illegal po na kung titignan po ninyo mabuti, eh, mukhang lumabag po itong si Chiz sa pinag-uutos po ng batas. Lalong-lalo na abogado siya, dapat alam niyo yun, di ba? So ulitin ko po ang sagot ko, ha. Ang patuloy po na investigasyon kay Chiz Escudero tungkol po sa pagtanggap niya ng thirty million mula po sa isang kontratista ay dahil po sa posibleng paglabag sa Omnibus Election Code, no? Narito po ang mga posibleng paglabag na dapat siya sa atin po dito po kay Chiz Dog, no? Na kung saan ay nagpapakabuldog na rin katulad po ni Marcoleta, no? So pag-usapan po natin una yung uh, illegal na pinagmulan po ng pondo. Hindi po natin maaalis na ayan po talaga ang unang tumatak o maisip po ng, uh, ng COMELEC. Una, ayon po kasi sa batas, mga minamahal ko mga kababayan, ano, may mga limitasyon lamang po ah, at uh, regulasyon kung sino ang maaaring magbigay ng donasyon sa mga kandidato. No? Kung mapatunayan pong uh, ang kontratista ay may kontrata sa gobyerno, halimbawa, para po malaman lamang po ninyo, maaaring may paglabag sa batas na nagbabawal sa mga ito na magbigay ng donasyon sa mga kandidato. So maliwanag po. Pangalawa, Paglabag o, pag, uh, o paglampas sa limitasyon ng donasyon. So may ano po yan, mayroon pong limitasyon yan. Mayroon ding uh, limitasyon sa halaga po, para po mala, malaman lamang po ninyo, sa halaga po ng uh, donasyon na maaaring tanggapin ng isang kandidato. Kung ang thirty million ay lumampas sa legal na limitasyon, maaaring may pananagutan po dito. Ito pong si Chiz Escudero. No? So pangatlo o pangatlo, pag-usapan po natin yung tungkol po sa non-disclosure o maling pagdideklara. No? Pag-usapan po natin yan. Kailangan ding uh, tiyakin kung tama ang pagdideklara ni Chiz ng uh, donasyon na ito sa COMELEC. No? Kung may pagkakamali o hindi ito idineklara, mayroon din itong kaukulang parusa. Halimbawa po, hindi niya sinabi yung totoo, sinabi lang niya thirty million. Pero yung pala, yung umabot pala ng fifty million. Eh, mananagot po siya doon. Kaya nga, kung mapapatunayang nagkasala po itong si Chiz Escudero sa alinman sa mga nabanggit ko po, no? Maaaring maharap siya sa mga sumusunod na pananagutan tulad lamang po ng kasong una, criminal case. No, para po maintindihan lang po ninyo, criminal case. Maaring masampahan ng kasong kriminal ito pong si Chiz Escudero sa korte kapag mayroong paglabag o meron siyang nilabag doon sa mga nabanggit ko. Pangalawa, no, maaari siyang madiskwalipika sa anumang posisyon sa gobyerno. So, malinaw. So pangatlo, maaari din po siyang uh, maharap sa mga kasong administratibo. Hindi lang po yan tungkol sa pulis, ha. Madalas kasi naririnig natin. Kapag nagkakasala yung mga pulis, di ba? Eh, yan ang madalas natin maririnig. Kakasuhan ka kita ng uh, administratibo. So, sa makatuwid, mga minamahal ko mga kababayan, ano, kaya para sa akin, mahalaga ang investigasyong ito upang malaman kung may paglabag o may paglabag nga bang uh, nagawa at kung ano ang nararapat na parusa para po dito kay Escudero na aso po ngayon ng mga demonyong sanggano. Tama? So, okay. Tuloy po tayo mga minamahal ko mga kababayan. Kanina, pinag-usapan po natin yung tungkol po sa patuloy na investigasyon ng COMELEC dito po kay Chiz Dog. No? Ngayon, pag-usapan naman po natin yung naging salaysay ni Lubiano. No? Base po sa ating nabasa, eh, personal na nagbigay ng salaysay si Lawrence Lubiano ang uh, kontratista sa COMELEC tungkol sa ibinigay niyang uh, campaign funds dito po kay Chiz Escudero. Ngayon, ang tanong, no? Bakit iimbestigahan pa si Chiz Escudero? Eh samantalang nagsalita na si Lawrence Lubiano, di ba? Hindi ba naniniwala ang COMELEC sa kanya? Ha? Duda ba ang COMELEC sa kanya? At ano-ano kaya ang posibleng dahilan? Ngayon, kung ako po tatanungin ninyo, no, tungkol po dito, para sa akin, bagamat nagsalita na si Lawrence Lubiano, para po sa akin, may ibang posibleng uh, dahilan kung bakit patuloy pa rin ang investigasyon ng COMELEC kay Chiz Escudero, maging sa kanya. Una, ito'y base lang po sa aking uh, nakikita o palagay. Ang salaysay po kasi ni Lubiano ay isang bahagi lamang po ng investigasyon. Tama? Kailangan pa rin busisihin ng COMELEC para sa akin ang iba pang mga detalye at ebidensya upang makumpleto ang kanilang pagsisiyasat. Bakit? Bakit kamo? Kasi maaari may mga aspeto pa ng transaksyon na hindi pa nabubunyag o kailangan pang linawin ni Lubiano at ni Chiz Escudero. Tama po ba? Pangalawa, mahalagang pat, uh, mahalagang uh, matukoy po kung may conflict of interest sa panig ni Escudero dahil sa donasyon na binigay ni Lubiano, kaya kailangang imbestigahan kung ang donasyon ay may kapalit na pabor o proyekto mula po kay Chiz na maaaring uh, magbigay kay Lubiano ng napakaraming proyekto. No? Pero base sa nalaman ko, kaya po nagkaroon ng maraming proyekto ito si Lubiano, lalong-lalo na po dyan sa Sorsogon, na kung saan nakatanggap ito ng napakaraming proyekto na nagkakahalaga ng halos sa uh, ilang bilyon dahil sa binigay niyang thirty million. So, ibig sabihin, posible, di ba? So pangatlo, mga minamahal ko mga kababayan, ayon sa batas, may mga limitasyon at regulasyon kung sino ang maaaring magbigay ng donasyon sa mga kandidato. Tama? Kailangan tiyakin kung ang donasyon ay legal at hindi lumabag sa anumang probisyon ng Omnibus Election Code. Diba? Tanong, ano ba ang Omnibus Election Code?
Ha? So sasagutin ko po yan, mga minamahal ko mga kababayan. Ang Omnibus Election Code po, ha, lilinawin ko po sa mga hindi nakakaalam, ay isang komprehensibong batas na sumasaklaw sa lahat ng aspeto ng eleksyon sa Pilipinas. No? Ito ay kilala rin bilang Batas Pambansa, no? Uh, eight eight one, uh, Article uh, uh, eight eight one, yan, kung di ako nagkakamali. Ang layunin po ng batas na ito, ha, ay magkaroon ng malinis, maayos at mapayapang eleksyon sa bansa. Saklaw nito ang mga sumusunod. O sa mga hindi nakakaalam, ito, pakinggan ninyo. Una, no? Mga kwalifikasyon at diskwalifikasyon ng mga kandidato at botante. Okay. So may kapangyarihan sila nga uh, mag-disqualify at meron din silang uh, uh, kapangyarihan na kung saan eh mag-elect, di ba? So, pangalawa, proseso ng pagpaparehistro ng mga botante. So, trabaho nila yon. Hindi ka marirehistro, hindi ka masasabing botante kapag ka hindi ka nakarehistro sa COMELEC. Pangatlo, mga patakaran sa pangangampanya. Sila din ang nag-uutos, mga minamahal ko mga kababayan, o nagbibigay ng rules kapag dumarating na po yung uh, kumpanya, uh, kampanya ng mga kandidato. Pangapat, mga regulasyon sa pagboto at pagbilang ng boto. So sila din ang may kapangyarihan nun. Panglima, mga election offenses at kaukulang parusa. So dito, dito napapasok, mga minamahal ko mga kababayan, ito pong COMELEC sa buhay po ni Escudero at ni Lubiano. No? Oh, para po sa akin, nilinawin ko, ang Omnibus Election Code po ay madalas na inaamyendahan upang maangkop nga sa mga pagbabago sa sistema ng eleksyon at upang tugunan ang mga bagong hamon sa larangan ng politika. Okay, patuloy po tayo mga minamahal ko mga kababayan. Pangatlo, pag-usapan naman po natin yung pagkumpara sa iba pang mga ebidensya. Kasi nabanggit ko po yung kanina. So para po sa akin, hindi sapat na basta-basta na lamang po, mga minamahal ko mga kababayan, na paniwalaan ang salaysay ni Lubiano. Kung ako po ang inyong tatanungin, ha? Kung ako po ang uh, tatanungin ninyo, kailangan pong itong ikumpara at suportahan ng iba pang ebidensya at tulad po ng mga dokumento o tulad po ng mga dokumento kagaya po ng bank records at iba pang testimonya. No? So, pang-apat, Pagpapanatili ng integridad ng eleksyon. Pag-usapan po natin yan kasi kaya po iniimbestigahan ng elek- ng COMELEC si si Chiz, eh ang uh, nakasalalay po dito ay integridad ng uh, COMELEC. Pag hindi nila, pag hindi sila kumilos, hindi nila inimbestigahan si Chiz Escudero, bagamat umamin na, eh malalagay po sila sa alanganin dito. Malala, malalagay sila sa katawagang nagbubulag-bulagan, sorry, nagbibingi-bingihan, nagtangat, nagtatanga-tangahan. So, layunin po ng COMELEC na protektahan ang integridad ng sistema ng eleksyon sa pamamagitan po ng masusing investigasyon. Nais nilang ipakita na walang sino man ang exempted sa batas at ang lahat ay dapat managot sa kanilang mga aksyon. Tama po yun, mga minamahal ko mga kababayan. So, sa makatuwid, no, o sa madaling salita, para sa akin, hindi naman po siguro nangangahulugan na hindi naniniwala ang COMELEC kay Lubiano, maging kay Chiz. Ngunit kailangan nilang maging komprehensibo sa kanilang investigasyon upang matiyak na makakamit ang hustisya at mapu- mapuprotektahan po ang integridad ng COMELEC. No? So, panglima, uh, pag-amin ng pagtanggap. Kung maalala po ninyo, mga kababayan, inamin po ni Chiz at ni Lubiano na nag, uh, nagbigayan po sila ng uh, thirty million para sa kampanya po ni Chiz, no, o ito ni Chiz Dog, no? Ang tanong, kung hindi inamin ni Chiz na tumanggap siya ng thirty million kay Lubiano, iimbestigahan kaya siya ng COMELEC? No? Sa tingin ninyo, iimbestigahan kaya siya kung hindi niya inamin na tumanggap siya ng thirty million kay Lubiano? O siyempre, dahil ako naman po yung nandito, ako na naman po pasasagutin ninyo. Ngayon, kung sa akin po kayo hihingi ng opinion, sa akin po kayo hihingi ng sagot, kung hindi, para sa akin ha, kung hindi po inamin ni Chiz Escudero na tumanggap siya ng thirty million mula po kay Lubiano, mas magiging uh, komplikado ang sitwasyon. Ba't ko po nasabi? Pero, uh, ngunit kung uh, hindi nang, uh, pero kung sa akin po ha, kung hindi nangangahulugang hindi niya uh, inamin, eh, maaaring uh, siguro hindi po malalaman. O, di ba? Hindi malalaman. At siyempre, hindi siya maiimbestigahan. Di ba? Kaya nga, Ewan ko lang kay Chiz kung bakit niya sinabi yun, di ba? Oh, <laughs> di ko alam, parang sa tingin ko nag-ala Duterte, di ba? Inaamin na nagnanakaw, inaamin na nangungurakot, inaamin na pumatay, di ba? Oo. Oh, kaya tulad ng sinabi ko, eh, kung hindi po inamin ni Chiz Escudero na nagbigay sa kanya si Lubiano ng thirty million, eh, mas magiging komplikado po ang sitwasyon. Ngunit, hindi nangangahulugang hindi na siya iimbestigahan. No? Narito po ang mga posibleng senaryo. No? Kung walang ebidensya, halimbawa, kung walang ebidensyang uh, o ebidensya maliban sa pag-amin, maaaring ma maiharap o mahihirapan po ang COMELEC na magpatuloy sa investigasyon. Ang pag-amin ay isang malakas na ebidensya, sa totoo lang, no? Ngunit kung wala itong kailangan na iba pang mga katibayan tulad ng mga dokumento, bank records at testimonya ng ibang tao, kung may iba pang ebidensya, kahit hindi umamin si Escudero, maaari pa rin siyang imbestigahan kung may iba pang ebidensya na nagtuturo sa kanya. Halimbawa, kung may mga dokumentong nagpapakita ng transaksyon sa pagitan nila ni Lubiano o kung may mga saksi na nakakita sa kanila na nag-uusap tungkol sa donasyon, eh maaaring magpatuloy ang, ang uh, pag-iimbestiga tungkol po dito kay Chiz Escudero o tungkol po sa ibinigay sa kanya thirty million. No? So, maaaring isipin ng COMELEC kung bakit uh, uh, magsisinungaling si Escudero kung walang uh, katotohanan sa aligasyon. Ang pagsisinungaling ay maaaring magdulot ng mas malaking problema para po sa kanya. Kung mapatunayang may naganap na transaksyon, so sa ganitong sitwasyon, mas magiging mahirap para sa COMELEC na patunayan ang aligasyon, ngunit hindi posible. Kailangan nilang maghanap ng matibay na ebidensya upang suportahan ang kanilang kaso. No? So, para po sa akin, mga minamahal ko mga kababayan, eh, total, inumpisahan na naman din ito ni George Garcia, eh tapusin niya, di ba? Tapusin niya. O, kagaya po yung ginagawa ni Vince Dizon. O, dahil inumpisahan niya, desidido siyang tapusin ito hanggang sa uh, hanggang sa iba na ang magiging pangulo. Di ba? So, sa ating mga kababayan, uh, lalong-lalo na sa mga supporters ni Chiz Escudero, eh wag po kayong masyadong umalma dahil iniimbestigahan pa lang naman po eh. Ngayon, dito naman kay Chiz Escudero, eh kung iniimbestigahan ka ngayon, eh wag mong Huwag mo naman gamitin yung privilege speech mo para na para iligaw ang katotohanan. 'Di ba? Hayaan tingnan mo si si ano, si Congressman sa uh, Martin Romualdez. Hindi siya nagtuturo na kung sino-sino, hinahayaan lang niya. Maging si Pangulong Ferdinand Marcos Junior hinahayaan niya base sa nakukuha at na kakalat na impormasyon. Hindi yung gagamitin niya yung kanyang papapatawag ng press. Diba? So, sa mga kababayan natin, eh, pero kung totoo ito ha, eh, pasyensya na kay Chiz. Kung talagang may paglabag siyang nagawa, eh dapat niyang panagutan ito. Diba? So muli po, tulad po ng sinasabi ng iyong lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po ng mamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.